Hi guys! So for today's video, tuturuan ko po kayo kung paano i-monetize ang video sa YouTube para magkaroon ito ng ads. So, ang una po natin gagawin ay pupunta tayo sa YouTube Studio. So, kapag nandyan ka na, makikita mo yung mga videos mo, yung mga dollar sign. So, ang ibig sabihin po ng mga nakikita nyong dollar sign na green, yan po yung mga monetized videos. So, yung mga nakikita nyo naman po na kulay red, ito po yung may mga copyright na walang ads. Yung mga videos naman po na may dollar sign na kulay white, ito po yung mga videos na hindi siya nakamonetize. So, ibig sabihin wala po siyang ads. So, ang gagawin natin ngayon ay kailangan natin siyang ma-monetize para magkaroon siya ng ads, okay? So, kapag pinindot mo yung dollar sign na white, ito po yung lalabas. So, you, so i-click mo lang po yung pencil. So, ang ibig sabihin niyan is i-edit mo po siya. So, pag na-click mo na po siya, so lalabas po yung monetization. Ito yung on or off. So, i-click mo lang po yung arrow dyan sa may monetization off. So, nandyan po yung option para i-on yung kanyang ads. So, after that, isi-save mo lang siya. So, pwede ka nang bumalik doon. So, ibabak mo lang. So, makikita mo po. So, makikita mo po si Mount Talamitam Adventure with Taz Family Part two is naka-green uh, dollar sign na po siya. So, ibig sabihin, meron na siyang ads, monetize na po siya. So, another example, meron pa ulit akong white dollar sign. So, kailangan ko ulit siyang i-edit para i-on ang kanyang monetization. Like, a treat to Gerry's Grill video. So, i-on ko lang ulit siya para magkaroon siya ng ads. So, ayun, nagawa na natin. So, na-on na natin ang kanyang monetization. So, ibig sabihin, pag once na plinay nyo po itong video na to, ay automatically papasok po yung ads natin sa video na to. So, try natin yung A Treat to Gerry's Grill. So, punta tayo sa YouTube natin. Kung talagang pumasok yung ads natin. So, hanapin natin sa aking videos yung A Treat to Gerry's Grill. So, kaya, kasi yun yung inedit natin kanina, di ba? So, ayan.
So, ayan, nakita nyo, nagkaroon na siya ng ads kasi po, naka-green na po yung kanyang dollar sign. So, ibig sabihin po, once na pinanood ng ating viewers ang video na to, magkakaroon po siya ng revenue. So, kailangan hindi lang po i-skip ang ating ads para medyo malaki yung kanyang, uh, revenue na pumasok. So, kung makikita nyo, kung mapapanood nyo po yung iba kong videos, nakamute po siya kasi kailangan ko po siyang i-edit, uh, kasi marami siyang copyright para magkaroon siya ng revenue para meron po siyang ads. So, ang lesson po dito is you have to be careful in choosing the background music or kung ano yung music na ilalapat nyo sa videos nyo para hindi masayang yung editing nyo, para hindi masayang yung videos nyo kasi Kasi masisira yung video mo tapos madidisappoint mo yung mga viewers mo upon watching your videos kasi hindi mo na maikikwento na maayos to its original style yung vlog mo eh kapag binalikan nila. So, ayun. So, careful lang ulit tayo kapag gumagawa tayo ng mga content para okay at patuloy silang sumuporta sa ating mga videos. So, that's it for today's video. So, sana ay kahit papaano ay meron akong naituro doon sa mga new, uh, beginners natin na talagang hindi pa alam kung paano i-monetize yung kanilang videos para magkaroon sila ng ads. So, if you like this video, please continue supporting my channel and subscribe and hit the notification bell. So, this is Yam Garcia again. Thank you for watching.